Yes, hi guys! Welcome to my YouTube channel! Hello, good morning, good morning po. Tara, samahan niyo po ako sa aking journey, sa aking pagpapagawa ng aking bahay. At dito po ikukwento ko po sa inyo kung paano ko po nagawa magpatayo ng sariling bahay at bumili ng sariling lupa. Kaya po, sa, sana maging inspirasyon po sa lahat at hindi po ito pagyayabang. Ano po, sana po, ang gagawin niyo lang po magdasal at mangarap kung ano po ang gusto niyong pangarap sa buhay at gusto niyong makuha or mahaki, hinahangad niyo po sa inyong buhay. Or naghahangad man po kayo ng sarili niyong lupa, sarili niyong bahay, sasakyan, negosyo, ano pa man po, makatapos po ang inyong mga anak. Yan po. Magdasal lang po tayo sa Panginoon at maggagabayan tayo ng Panginoon. Sa araw-araw, tayo po ay magkakaroon ng ating mga pinapangarap sa buhay. Sana po maging inspirasyon po ito sa inyo. Tara, samahan niyo po ako sa aking pinapagawang bahay at sa susunod na video, papakita ko po sa inyo kung ano po ang loob at ano ang kinatapusan ng aking pinapagawang bahay. Kaya samahan niyo po ako hanggang sa matapos po ang video na ito at sa mga susunod pa na video. Maraming salamat po! Ayan guys, tara samahan niyo ako at ililibot ko po kayo sa aking nabiling lupa dito po sa Barangay Rizal, San Andres, Catanduanes. Dito po tayo magsisimula. Ayan po yung dati naming bahay. Pinatayo ko po yan dati. Yan po ay Media Talye. Yan lang naman po ay naghahalaga ng uh, hundreds thousand pesos po. Nandyan po sa mga resibo. At nang nakompute po namin ang lahat ng nagastos, hundreds thousand po. Sobra po siya sa one hundred. Kaya kung ako sa inyo, magpapatayo lang po kayo ng bahay. Mas maganda po pag-ipunan ng mabuti at mag-impok ng mabuti para tuloy-tuloy po ang pagpapagawa ng inyong bahay. Katulad po niya, na-experience ko na po ang magpagawa ng uh, media tali pa lang po at kahoy, puro kahoy at uh, light materials ang ginamit. Ito po, halika po kayo dito sa banda dito. Ito po ang nabili kong lupa mula po dito sa, ayan, may muhon po dyan hanggang dyan po sa ipapakita ko po sa inyo. Likod bahay po ito, ano, hanggang, hanggang dyan po, yan po yung bahay namin na pinatayo kong old na bahay. At dito po ako sa may trapal, dyan po ako magpapagawa ng bagong bahay. Kung nakikita nyo po at napapansin nyo po, masukal po ang aming lugar. Marami pong mga damo-damo at uh, Marami na pong mga matataas na halaman. Uh, kailangan na pong putulin. Ayan, hanggang dito po yan ang aming lupa na bili. Hanggang dito po sa likod ng bahay namin. Ayan. Dito po dadaan po yan ng, uh, ito pong dinadaanan ko. Kasama pa po ito. Ayan po. Kung nakikita nyo po, meron pong langka. Hindi na po sa amin yan. Nasa loob po. Yung langka nasa loob po namin, pero may bakod na po siya. Ngayon, nakikita nyo po yung bakod. Yan po ang pagitan ng aming lupa na nabili. Ngayon, dito po tayo sa labas ng kalsada. Paglabas mo po mismo ay uh, labas na ng kalsada ng aming bahay. At yun po, yung nakikita nyo po yung daan doon sa bandang doon. Palabas po yun ng highway. Mga ilang steps lang po mula sa aming bahay, highway na po yan. Nandito po kami sa Barangay Road. Ayan, kung napapansin nyo po, wala pa pong bahay na tinatayo. Kasi po, dyan po pa po lang po ako magpapatayo ng bahay. Ayan po, kung napapansin nyo po, pupuntahan po natin ang pinapag...
Good morning po, good morning. Dito po tayo ngayon sa Rizal, San Andres, Catanduanes. Kami po magpapagawa ng bahay. Ayan po, katatapos lang po namin magpagawa ng poso, ng gripo. Dito po yan, ayan. Tingnan natin kung maraming tubig. Tingnan natin guys. Ayan po. Nakikita niyo po na maraming tubig na lumalabas sa aming gripong pinagawa. Ito po ang aming papagawa. First day po ng ano ng magtatrabaho sa aming bahay. Ito po sila. Ayan. Papagawa pa lang po kami ng bahay. Tingnan niyo po ang katapusan ng aming bahay sa susunod.
Ayan guys, ito ang unang araw ng aming uh, pagpapatayo ng aming bahay. Actually, nagsukat na po sila. Magsusuk <clears throat> Maglalagay na po sila ng uh, sukat kung paano nila ilalagay or itatayo ang bahay. Ayan. So, papansin nyo, wala pa talaga siya. Bakante pa ang lote. Ayun yung dati naming bahay. Ayan. Kararating ko lang dyan guys kasi pangalawang araw na yan. Mag, nagpalagay na sila, nagpahakot na sila ng mga buhangin, gravel and sand. Kaya ayan, pinuntahan ko sila at pinasyalan ko. Ayan, naghukay na rin po sila.
Nandito na tayo.
Ayan, tara tingnan natin ang mga ginawa nila mga nakaraang araw. Ayan, meron ng uh, mga buhangin, may hinukay na din, naglagay na rin sila ng poste. Yung bakal, naglalagay na rin sila ng bakal para sa poste. Ayan, kung mapapansin nyo, ilang araw lang yan, meron na agad. Kanina wala pa. Ah, diba? Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan tayo matatapos ang bahay na ito. Kaya sundan nyo po kami sa aming uh, journey sa pagpapagawa ng bahay. Kaya ayan, wag po kayong mawawala or wag po kayong aalis. Tapusin nyo po ang aming video na ito. Panoorin nyo po ang video na ito. Kasi ayan po, kung uh, pag-uusapan po natin sa pagpapatayo ng bahay, ayan po, ang uh, gastos po dyan sa pagpapatayo ng bahay. Ipapakita ko rin po sa inyo kung paano uh, kami nag-usap, ang pa paano ang usapan namin sa pagpapatayo ng bahay. Kung yan ba ay uh, per day ang pag, pag, ano, pagtayo nila sa mga tao, or yan ba ay kontrata or per percent sa materials na gagamitin. So, tingnan nyo po, ano, kasi dito po may matututunan po kayo. Sa akin naman po, may mga natutunan din po ako sa pagpapatayo ng bahay na ito. Ayan, dahil hindi pa nga po siya natatapos, nag-uumpisa pa lang naman po kami. Kaya ayan, makikita nyo po kung gaano kahirap ang magpagawa ng bahay kapag hindi ka po handa. Actually, yan po ay biglaan lang po nagpagawa po kami ng bahay. Kaya tingnan natin kung hanggang saan aabutin ang aming uh, pabigla-biglang desisyon. <laughs> Kaya ayan, tingnan natin kung hanggang saan talaga aabutin ang ating bahay. Kaya ayan na. So pang ilang araw na yan, naglagay na sila ng ano, ng sa paligid, nagsemento na. Ayan, may semento na yan. Ano, beam, beam sa ilalim, naglagay na sila. Tapos mataas na rin yung poste. Ayan. So panoorin nyo lang po ang video na to at may matututunan po tayo kung ano po ang mga pagkakamali at mga dapat gawin bago magpatayo ng bahay at kung ano po ang dapat gawin sa pagpapatayo ng bahay or bago at pagkatapos. Ayan, ito na siya guys, meron na siyang uh, hollow blocks sa bawat paligid na unti-unti nang ma paunti-unti na nilalagay yung hollow blocks.
Kaya ayan. So, kailangan din minsan kung kayo magpapagawa ay magbabantay din. Pero ako po dyan ay hindi ako masyado nagbantay kasi ang usapan po namin dito sa pagpapagawa ng aming bahay ay materials percent. Kung ilan po ang nagamit na materials, kung ilan halaga, dun po kukuha tayo ng percent para sa kanilang pasweldo. Kaya wag po, hindi na po kayo mag-iisip or mag-aalala pa kung magpapakain pa po kayo sa mga manggagawa nyo sa gumagawa ng inyong bahay. Kaya sa tingin ko, mas okay naman po iyon kasi kinocompute-compute ko naman po kung anong pagkakaiba nung magpapaarawan ka at yung nag-kontrata uh, ka ng based on the materials. Ayan po, hindi po sila arawan at hindi rin po sila pakyawan. Ano, kasi kung pakyawan po yan, halimbawa magbibigay ka po ng halaga, ah, dapat matatapos nila yun kung pakyawan. Halimbawa, two hundred thousand pakyaw, ayan. Pero nasa two hundred thousand po, sa iyo pa yung materials. Wala pa kasali yung materials. Basta kailangan matapos nila. Sa two hundred thousand matapos nila ang bahay. Pero hindi po ganun ang nangyari. Ayan po, nagpapalagay na po kami ng tambak kasi po medyo masyado po talagang mababa yung loob ng bahay. Isang truck po sa loob ng isang bahay. Ayan o, tingnan nyo. Pasok yung truck. Kung sa kabila, dalawang truck. Kung dalawang truck yan, dalawang truck ang makakapasok sa loob ng bahay. Ay, ganun po siya. Ganun po kaliit yung aming bahay. Isang truck na maliit lang po yan. Kung titingnan nyo po, malaki po talaga yung, ah, bungad at loob ng bahay. Kaya ayan po, nagpalagay na po kami ng tambak. Yung tambak na po yan, binibili din po yan. Hindi po siya libre. Kaya medyo nakarami-dami po kami ng ginamit na panambak sa loob ng bahay. Ayan po ano, ayan. Tingnan nyo po ang sisipag ng aming, uh, nagtatrabaho. Ayan, masisipag po talaga sila. At saka maayos po nilang ginagawa ang kanilang trabaho. Ayan, yan po C R po yan. Wala pa po, hindi pa nalalagay yung C R. Ayan, yun po ay kusina. Ayan, kung napapansin niyo po, ayan po ay yung sala. Ayan. Kung pansin niyo, titingnan ko po ang taas, kung gaano kataas, kung babagay ba ang, ah, height. Ayan. Tapos yan lang po ay para sa kuryente. Naglagay na po siya ng abang para sa kuryente. Ayan. Ganyan po ang aming ano, ah, sa paligid naman, makikita nyo po talagang mababa, mababa po ang ano, mababa ang lupa. Kaya kailangan po talaga magpadagdag ng lupa, magpatambak.
Ayan, ano po, ayan po ang kabuuan. Kung napapansin nyo po, ayan po siya. Ang sukat po niya ay seven by eight. seven po yung harap at ano, yung punta sa likod ay eight ang haba. Kung mapapansin nyo po, ayan, ganyan na po siya. Mm, seven by eight. Ayan. Konti na lang po matatapos na siya. Maglalagay na rin po dyan ng, ayan po kasi nagsemento na po sa flooring, na flooring na po yan. Maglalagay na po yan after mga weeks, maglalagay na po sila ng, uh, slab para sa bubong. Ayan. Maya-maya po, papakita ko po sa inyo. Ayan. Tingnan nyo naman po. Sa mga ano po, ang mga na-encounter po namin pag nagkaroon lang ng problema sa pagdi-deliver kasi medyo nalilate po yung deliver kasi uh, not available yung ibang bakal. So, yun lang po ang naging encounter namin. Tapos kung yung mga ano naman po, yung gravel and sand, mabilis naman pong nadi-deliver, tsaka yung panambak, tsaka yung kahoy, okay naman po. Yun nga, kailangan po kung magpapagawa kayo ng bahay, kailangan po meron kayong uh, bodega. Ayan po yung dating old bahay namin. Yan po, naging nagsilbing bodega. Ito na nga guys, yan po yung mga kahoy at saka mga semento naka ano po yan sa old bahay namin. Ayan na nga guys, meron na siyang uh, para na yan sa bubong, sa slab. Ayan. Ang problema nga po na namin dyan guys, hindi pa dumarating yung mga plywood na ilalagay. Dadagdag na rin, magdadagdag pa yan guys sa mga kahoy kasi medyo ma, ano-ano pa, hiwa-hiwalay pa. Kaya para, para ano yung bigat, makayanan niya, lalagyan pa po yan ng maraming kahoy. Ano, ayan, naka ano na po siya, nakatayo na po ang aming bahay para sa slab. Kung napapansin nyo po, konti na lang, slab na po yan. So, sundan nyo lang po kami hanggang yan po ay matapos. Papakita ko po sa next video ko kung ano po ang nangyari sa loob, kung gaano po kaganda ang loob ng aming bahay. Yan po ay, yan na po muna pansamantala hanggang sa yan po ay maislab. Ano? So, welcome to my new home. Ayan, welcome po kayong lahat. So, samahan niyo po ako sa susunod na aking video. Maraming salamat po. Ayan. Nasa taas po ako, umakyat po ako para makita ko po ang kung paano ginawa ang paglalagyan ng slab. Ayan po, ganun po siya kalaki sa taas. So, natanaw nyo rin po ang baba. So, ayan. So, sundan nyo lang po kami sa aming journey. Maraming salamat po.
Patong mo dos dyan, pa dyan, oh. Tao. Tao.